Ni.
Swerte!
Grabe, nanginginig yung lambat.
Nanginginig yung lambat, oh.
Ay, sumarado yung lambat.
Pantayin mo lang, pay.
Ako?
Kakaloob. Lalaki pa, yan lalaki. Yan o. Dahan-dahan lang, pay. Ay, grabe, ang dami.
Yan na! Yan na! Oh.
Puno, pay, puno.
Ang dami pala niyan.
Puno oh. Sobrang dami, pay.
Sobrang dami nito.
Oh, ayun na oh. Oh. Ah, may sira yung lambat mo yan, pay. Oh, may karpa, may karpa.
Oh, karpa.
May karpa, may karpa. Ayun oh.
Baka may kasama pa yan.
May kasama pa yan.
Ayun, dami, grabe oh.
Ano mo muna yung karpa?
Masira na yung lambat, pay. Oh.
Lagay yan.
Ang ganda ng karpang yan, oh. Good size.
Lagay yan.
Ano, sarap ihaw.
Ganyan pa eh. Kamatisan lakay, no?
Hmm.
Sabi ko, kamatisan.
Lakas, oh. Pagkarpa na siguro ngayon. Oh. Ah, labas na eh.
Ganda ng kulay.
Muna. Dami nito. Ay, lagi. Angat ko dyan. Suro kayo. Oh.
Dami niyan.
Hindi mo kaya angat yan mag-isa.
Oh.
Puno oh.
Dami.
Punong-puno oh. Oh.
Hmm.
Ah, nasira na yung lambat ko, pay.
Sira yung lambat.
Nasira na yung lambat sa dami ng huli.
Oh.
Oh, wasak.
Wasak na yung bagong dala natin, ang lambat natin.
Ah. Hindi may angat, oh.
Kaya, kaya.
Ah!
Ay, grabe.
Hindi may angat. Ah, Yan na.
Hirap na hirap.
Grabe.
Oh!
Grabe oh.
Dami, lalaki.
Um,
Punong-puno ah.
Ah.
puro mamaw oh.
Grabe.
Hmm, para parehas ang size oh.
Parehas oh. Oh, sira yung lambat. Oh.
Sira ang lambat, oh.
Butas.
Butas, oh. Sa laki, oh.
Grabe, ang dami, lalaki.
Ang dami kasi. Dami kasi nahuli.
Oh.
Oh.
Ang laki.
Yun, oh.
Ako kayo sa karpa.
Good size, oh. Ang laki. Jumbo, ah. Sira ang lambat, oh.
Grabe.
Butas.
Sira talaga lambat yan.
Oh.
Hmm? Okay. Oh, sira yung karpa.
Ayan oh, may karpa pa tayo oh. Ayun oh.
Ah, baka hindi na kasya sa lagayan yan. Sobrang dami.
Ang dami niya oh. Ayun oh, karpa oh. Ayun oh, good size.
Buhayin natin.
Oh.
Buhayin natin yung karpa.
Ang cute ng karpa.
Ayos. Ito, ang lalaki oh.
Ah, grabe.
Ayan, mga kamix natin yan.
Sira lambat talaga.
Salamat po sa inyong panonood. Tutulong po tayo pagtatanggal ng tilapia.
Hmm.
Oh, ang laki oh.
Ah, grabe oh.